Sa iba pa nating balita, isang minor de edad na anak na mag-asawang negosyante sa Dumaguete City ang pumila para makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos ng Cebu People's Indignation Rally noong nakaraang Sabado. Alamin natin ang detalye na balitang ito ni Aileen Navarro. dahil sa sunod-sunod na insidente ng pananakot sa kanilang pamilya. Si Bea Torres, 16 anyos na anak ng mag-asawang negosyante na si Nagaspar at Kitty Torres mula sa Dumaguete City ay nagpasaklolo na ng mag-post ng panawagan sa kanyang Facebook page at sinundan pa niya ito ng isang video post. To President Pongbong Marcos, Vice President Inday Sara, Secretary Jovi Grimolia of the DILG, Secretary Jesus Crispin Remolia of the DOJ, the Chief of the PNP, The NBI Director and the Human Rights Commission. I humbly plead for my family's safety, especially for my parents who have been receiving multiple death threats from anonymous individuals. I sincerely hope that your positions as political leaders can help ensure our family's safety and bring us peace. I kindly ask that our security not be taken away as we still face possible attacks. Your help in keeping us safe would mean a lot during these difficult times. Si Bea Torres kasama ng kanyang mga magulang na si Nagaspar at Kitty Torres ay personal na nagtungo sa ginanap na Cebu People's Indignation Rally kamakailan lang kung saan si Bea ay personal na nagpasaklolo at mangyakiyak na nagsumbong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa harassment na nararanasan ng kanyang pamilya. Matatanda ang Disyembre 2 noong nagdaang taon, nag-file si Kitty Torres ang ina ni Bea ng reklamong korupsyon sa Ombudsman Visayas laban kay Governor Chaco Zagarbarria dahil sa pangihingi umano ng tiglimang daang libong piso kada quarry operator na kliyente nila kapalit ng permit to operate si Governor Chaco ay kinasuha ng paglabag sa Republic Act No. 11032 an act promoting ease of doing business and efficient delivery of government services amending for the purpose RA 9485 ganoon din ang paglabag sa Republic Act 3019 Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Bribery under the Revised Penal Code. Makalipas ang isang linggo Matapos magsampan ng reklamo, sinira ng motorcycle riding in tandem ang CCTV camera sa labas ng bahay ng pamilya Torres. Noong Enero 20, nalaman ng mag-asawang Torres na pinaimbestigahan sila sa pamamagitan ng isang kefir saga na sumulat sa DNR upang kumpirmahin kung accredited ba ng DNR si Gaspar Torres na isang processor ng ECC at iba pang DNR permit. Sa dokumentong hawak ni Kitty Torres, Napatunayan na nasa listahan ng Environmental Impact Assessments Practitioners Application ng EMB-7 si Gaspar Torres. Desyembre 23, nag-file ng urgent motion si Kitty Torres para sa Order of Preventive Suspension laban kay Negros Oriental Governor sa Garbaria at iba pa. Nitong Enero 27, nagpatuloy ang harassment ng mag-iwan ang salarin ng placard na may minsaheng hakug kaayo ka sa imong negosyo ng Aquari Kitty Torres. Nakasulat ito gamit ang pulang pintura na nilagay sa likurang bahagi ng kanilang restaurant sa kalagitnaan ng gabi. At nitong Pebrero 6 taong kasalukuyan, pinagbabaril ang bahay ng pamilya Torres ng motorcycle riding in tandem. Labing dalawang bala ang narecover ng kapulisan. Wala namang natamaan sa kanyang pamilya. Ito ang pangalawang strafing incident. Una nang na ang kanilang bahay noong Abril 23 nitong nakaraang taon. Matapos si Kitty Torres humarap sa Senate hearing, may kinalaman sa kasong pagpatay ng isang media man sa Dumaguete City. Kamakailan dumulog na sa Commission on Human Rights ang mag-asawang Torres, ganon din sa Ombudsman Region 7 at sa NBI. Sa ngayon, ang mag-asawang negosyanteng Gaspar at Kitty Torres ay binigyan ng PNP ng dalawang gwardya upang masiguro ang siguridad nito. Subalit pilit ring pinapatanggal ng kalaban niyang anyay na ngaharas sa kanila. Nang dahil lang sa kaso na finiled ko again sa kanila, okay lang kung ako at saka yung asawa ko, may mga anak kami dito sa loob ng bahay namin, Miss Ai. So ngayon ang panawagan ko, diretso na ako kay PNP Chief Marvel at saka kay DILG Secretary. Alam ko naman, tatay din sila. Sabi nga ng anak ko, Mama, ay I, I write sa ano, sinulat ko yung letter doon kasi desperate na daw siya, nanawagan daw siya na sinasabi niya, PNP chief, tatay ka naman, please po tulungan mo kami kahit hindi mo naman ako anak. Bagamat puno ng pag-aalala sa kanyang pamilya, naniniwala ang mag-asawang Torres na makakamit rin ito ang hostisyang nararapat para sa kanila. Ang tanggapan ng SMA News Visayas ay bukas para kay Governor Chaco Sagarbaria upang marinig ang kanyang paning para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.